Mula sa bulwagang pambalitaan ng Philippine Information Agency MIMAROPA, narito ang MIMAROPA, MIMAROPA News on the Go. News on the Go. On the Go. News on the Go.
Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa MIMAROPA News on the Go. Ang araw-araw na balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng MIMAROPA. Ito po si Romeo Mataac Junior ng Philippine Information Agency Marinduque para sa edisyon ngayong araw ng Lunes, a twenty-two sa buwan ng Marso. Sa ulo ng ating mga balita.
Update sa COVID nineteen cases sa rehiyon, alamin. Occidental Mindoro Rebels na nagbalik loob, tinanggap ang E C L I P Financial Assistance ng pamahalaan. Photo exhibit at e-Panaw Coffee Table Book, inilunsad ng N C I P sa Oriental, Mindoro. Gusali ng Santa Cruz Police Station sa Marinduque, pinasimula na. Pagbigay ng Notice of Coordination sa non-essential travel sa San Jose, Romblon, sinuspindi. L G U San Vicente, nagkaloob ng labindalawang Riso printing machine sa DepEd San Vicente District. Sa regional news, one hundred eighty-one hectares ng lupain ipinamahagi ng D A R sa Occidental, Mindoro. Sa national news, E U A ng Sputnik five aprobado na. Negosasyon para sa maagang pagdating ng supply nito, tinututukan. Sa ating for your information, World Water Day, pinagdiriwang ngayong araw, Marso twenty-two. Sa COVID nineteen update mula sa Department of Health, MIMAROPA Tracker na may petsang ikadalawampo ng Marso, nadagdagan ng tatlumpu't tatlong bagong kaso sa rehiyon. Sa ngayon, ang MIMAROPA ay mayroong two hundred fifteen COVID nineteen active cases. Ito ay matatagpuan sa Oriental Mindoro na nakapagtala ng one hundred three, fifty-two sa Occidental Mindoro, twenty-seven sa Puerto Princesa City, labing pito sa Palawan, siyam sa Romblon at pito sa Marinduque. Sa recoveries, two thousand six hundred forty-five ang gumaling na at ang nasawi ay sixty-five. Ipinapaalala sa mga mamamayan na ipagpatuloy ang pagsasagawa ng precautionary measures tulad ng palagiang paghugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at face shield sa tuwing lalabas, pagpapanatili ng physical distancing at pagsunod sa community quarantine protocols. Ang face shield ay personal na gamit at hindi dapat ipinahiram sa iba.
Sa Occidental Mindoro, dalawang dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan ang tumanggap kamakailan ng sixty-five thousand pesos bawat isa mula sa programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang fifty thousand ay mula sa kabuuang natamong halaga ay tulong pangkabuhayan o livelihood assistance ng gobyerno, samantalang ang natitirang fifteen thousand ay para naman sa immediate assistance. Sa social media post ng P G O Occidental Mindoro ay sinabi ng mga nagbalik loob na gagamitin ang natanggap na ayuda sa paghahayupan at pagtatanim ng gulay. Pinangunahan ni na Governor Ed Gadiano, D I L G Provincial Director Juanito Olave at Major Jenry A. Pangay ng fifty-sixth I B ang pagbibigay ng financial assistance sa dalawang dating kasapi ng Communist Terrorist Group. Sa Oriental Mindoro, inilunsad ng National Commission on Indigenous Peoples o N C I P Oriental Mindoro na sabayang isinagawa sa dalawampu't limang lalawigan sa bansa ang photo exhibit at tatlong Ipanaw Coffee Table Book na ginanap sa New City Central Calapan Mall kahapon. Ang tatlong coffee table book na Ipanaw o paglalakbay ay naglalaman ng mga sumusunod. Una, ang pagkilala sa mga katutubo, kung saan sila naroon, sino sila, at kung bakit mahalaga sa kanila ang lupaing ninuno. Pangalawa ay ang paggalang. Ipinapakita sa nasabing aklat ang mga ritual at pista ng mga katutubo, gayon din ang paraan ng kanilang pamumuhay, mayamang kultura, kinaugalian at batas na pinairal, at pangatlo, ang pagtaguyod o suporta sa mga pinangangalagaang lugar, yamang kalikasan at mga dinarayong lugar o tourist destination. Magtatagal ang nasabing exhibit ng isang buwan na magtatapos sa Abril twenty, twenty twenty-one. Sa Marinduque, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa itatayong Santa Cruz Municipal Police Station Building kamakailan. Aabot sa nine point three million ang pondong nakalaan sa pagtatayo ng nasabing gusali na mula sa General Appropriations Act of twenty twenty-one. Ayon kay Governor Presbitero Velasco Junior na nagsilbing guest speaker sa naturang pagdiriwang, ang itatayong Municipal Police Station ay magbibigay ng maayos at komportableng lugar na pagtatrabahuhan ng mga pulis sa bayan ng Santa Cruz. Dagdag pa ni Velasco, ang pamahalaang panlalawigan ay kaisa sa pagsasakatuparan ng gusali. Anya, titiyakin niya na maibibigay ng provincial government ang mga equipment at iba pang mga kagamitan na kakailanganin sa pagpapatayo ng bagong police station building. Kayo po ay sumusubaybay sa Mimaropa News on the Go. Mula sa pinagmulan, panlabas na anyo, pananamit, trabaho, estado sa buhay, desisyon at pananaw. Juana, malaya kang maging ikaw. Ito ang magandang mensahe na gustong ihatid sa inyo ng Philippine Information Agency sa pagdiriwang ng Women's Month. Panuurin po natin ito.
Hindi sa pinagmulan. Hindi sa katangiang pisikal. Hindi sa pananamit. Hindi sa uri ng trabaho. Ni hindi sa desisyon sa buhay. Nasusukat ang dignidad at halaga ng kababaihan. Dahil basta babae, mahusay, maabilidad, matapang, matatag, maaasahan, mapagmahal. Kaya Juana, magtiwala sa sarili, manindigan sa iyong karapatan, at tahakin ang nais mong daan. Dahil malaya ka na maging ikaw. Pagpupugay sa lahat ng mga dakilang Juana. Juana, laban sa pandemya. Kaya!
Sa Romblon, pansamantala munang ititigil ng bayan ng San Jose Romblon ang pagbibigay ng Notice of Coordination sa mga non-essential travelers na gustong umuwi sa kanilang bayan galing sa National Capital Region at katabing mga probinsya. Alinsunod ito sa Resolution Number one zero four na inilabas ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o I A T F na nagbibigay ng karagdagang restriction sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine. Ayon sa inanunsyo ng San Jose Rural Health Unit, mula March twenty-two ay hindi na muna sila tatanggap ng mga biyahero na uuwi ng San Jose mula Metro Manila, Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal. Bawal rin umano magbiyahe papunta sa mga lugar na ito ang mga non-essential travelers. Batay sa bagong resolusyon, ang papayagan lamang bumiyahe ay ang mga essential workers, health and emergency frontline service personnel, government officials at government frontline personnel, duly authorized humanitarian assistance team, persons traveling for medical or humanitarian purposes, persons going to the airport for travel abroad, anyone crossing zones for work or business and going home, at mga returning overseas Filipino at Filipino workers. Sa Palawan, labing dalawang Riso printing machine ang ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan ng San Vicente sa Department of Education o DepEd San Vicente District kamakailan. Ang twelve Riso printing machines ay binili ng pamahalaang bayan ng San Vicente bilang suporta sa pagtataguyod ng distance learning sa munisipyo. Ito ay katugunan din sa pangangailangan ng mga guro at paaralan sa mas mabilis na produksyon ng mga modules na kanilang ipinamamahagi o ipamamahagi sa mga mag-aaral.
Bago ang pag-turnover ng nasabing mga kagamitan sa DepEd San Vicente, ay inorient muna ang mga guro sa tamang paggamit at pangangalaga ng naturang mga printing machine. Nauna rito ay na, nakapagkaloob na rin si, uh, si San Vicente Mayor Ami Alvarez ng seven thousand six hundred eighty reams ng bond paper at ten thousand black ball pens sa DepEd San Vicente ngayong taong panuruang twenty twenty hanggang twenty twenty-one. Sa regional news, namahagi ng one hundred eighty-one point five hectares na lupain sa Sablayan, Occidental Mindoro si Agrarian Reform Secretary John Castriciones sa pagbisita nito sa lalawigan noong araw ng Sabado. Nakatanggap ang one hundred ten na individual ng Certificate of Land Ownership Award o C L O A S sa mga lupang matagal na nilang sinasaka. Bukod sa C L O A distribution, naghatid din ng three point two million support services para sa apat na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations. Kinabibilangan ito ng farm tractors, corn shellers, water pumps, fertilizers at mga butong pananim. Isinagawa rin ang serbisyong Lawyers to the Beneficiario na nagbigay ng libreng legal assistance at consultation sa mga agrarian reform beneficiaries. Sa national news, puspusan na ang pakikipagdialogo ng pamahalaan sa Russian Research Institute of Epidemiology and Microbiology na Gamaleya para sa mas maagang delivery ng kanilang COVID nineteen vaccine sa Pilipinas. Pahayag ito ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Junior makaraang aprobahan ng Food and Drug Administration o F D A ang Emergency Use Authority o E U A nito sa bansa. Ayon sa kalihim, sa Martes, magkakaroon sila ng negosasyon sa Gamaleya para sa inisyal na request ng pamahalaan na ma-deliver sa bansa ang nasa tatlong milyong doses ng Sputnik five sa Abril o Mayo. Mayroon rin aniyang ongoing negotiation ngayon na humihiling sa Gamaleya na hayaan ng mga lokal na pamahalaan na makabili rin sila sa kanila ng bakuna. Sa kasalukuyan aniya, nasa dalawampu hanggang tatlumpung bansa na ang gumagamit ng Sputnik five para sa proteksyon ng kanilang mga mamamayan laban sa COVID nineteen. Sa ating for your information, ano ang kahalagahan ng tubig sa iyo? Gaano ito kahalaga sa iyong tahanan, kabuhayan at komunidad? Ito ang usapin at isyo na binibigyang pansin ngayong taon sa pagdiriwang ng World Water Day sa ilalim ng temang Valuing Water. Tuwing Marso twenty-two taon-taon, ipinagdiriwang ang World Water Day upang bigyang pansin at itaas ang kamalayan sa water crisis sa daigdig at bilang pagsuporta sa katuparan ng ika-anim na Sustainable Development Goal o S D G, ang Water and Sanitation for All by twenty thirty. Alam ba ninyo na ayon sa U N Water twenty twenty-one, seventy-two percent ng water consumption ay gamit ng agriculture sector? sixteen percent ay sa kabahayan at iba pang water services, labing dalawang Ay gamit ng mga nasa industriya. Ayon naman sa World Wild, uh, Wildlife Fund International, gumagamit ng three thousand hanggang five thousand litro ng tubig para sa isang kilo ng bigas, siyam na raang litro para sa isang kilo ng trigo, at limang daang litro ng tubig para sa isang kilo ng patatas. Isa sa tatlong katao o two point two billion sa mundo ang walang access sa safe drinking water. Ayon po yan sa World Health Organization or UNICEF twenty nineteen. Halos limampu porsyento ng mga paaralan sa mundo ay walang hand washing facility na may soap or soap and water. At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Ako po si Romeo Mataac Junior ng Philippine Information Agency. Hanggang sa araw ng bukas, magandang hapon, Mimaropa!
Narinig ang mga balitang nakalap mula sa iba't ibang lalawigan ng Mimaropa. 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 News on the go. News on the go. On the go. News on the go. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa.